Natin ng mga kababayan natin against sa transplant.
Eh, dami nagigib, halika dito, dami nagigib.
Si ano.
Dami nagigib dito na lang, eh. Dami nagigib po. Doon na lang kami. Dami na nagigib po.
<chuckles>
Ano yun?
Hello po.
Ito po.
Kumusta?
Para saan mo yan?
Ay, wala po. Dito.
Dati, 1,000 yan kasi kami nagkakap.
Kinain na yun, hanggang din yan dati sa may poste, ayun yung semento na green na yan.
Oo.
Yan yung parang yellow green na yan.
Yung sa amin, dito.
Yan yun.
Saan sila Kuya Bobot? Diyan pa rin?
Ah, sila yun. Oo, sila ang
Bakit yung iba umalis? Nandun na sa ano.
Dinimulis na. Dinimulis. Nalipat na sila, na relocation na sila.
Hindi, binenta na yun.
Binenta niya?
Paano?
Bukana, oh. Bakit kayo nandito pa rin?
Diyan ka lang.
Ah, basta kung sino lang gusto.
Oo.
Ah.
Sana bumalik ka rin dito. <laughs> Noon, pero kahapon, nag-meeting na kami, hanggang 74 lang ang bahay.
<laughs> Oh.
Stop na sa 74.
Pili lang yung tao?
Yung dati kasi 54, nadagdagan na sa 74. Ngayon sa 74, stop na. Kaya kung babalik ka, ikaw ulit sa 75, hindi na pwede.
<laughs>
Saan ka nakatira ngayon kaya?
Sa Iloilo.
Ayun,
Mm.
tapos dito.
Bakasyon lang kami dito.
Hmm.
Tapos alis na naman kami ibang bansa. Oo.
Ay, ano palang trabaho mo sa bansa?
2 buwan lang.
Ano trabaho mo kaya?
Diver, scuba diver. Mm.
Ayun, sa Saudi ano?
Dito para scuba diver.
<laughs> Di, binalikan ko lang yung ano ba, bahay dati.
Alaala ng kahapon.
Alaala ng kahapon.
<laughs> Sa cellphone. Alaala ng kahapon.
Dati dito nakatira.
Aking pinaglakihan.
Ito, yung bahay dito. Dito kami nakatira.
Ilang taon ka nung nandito?
Tama, anak na yan.
5 years.
Hindi, ilang taon ka nung nandito pa lang?
First year college.
Ah, bata pa.
So, 2002. Ito dati yung bahay namin dito. Basta.
Ano yung si tatay mo si ano?
<laughs>
Atong. Atong?
Hindi, pamangkin niya ako.
Oh.
Uncle niya si Atong.
Oo.
Alin pala ang nanay tatay mo? Sino doon na taga-mangisda?
Si Nelson, pati si Nelly.
Ah, yun.
Mm.
Kapatid ni Kaatong, saka ni Kuya Dudong.
Opo, yun, sila Dudong.
Ikaw yung nasa sa mangisda kayo? Di ba may kapatid din si Atong na mangisda?
Boy.
Oo, mayroon din.
Boy.
Oo.
Andito ngayon?
Oh, halika na ni lolo mo.
No, natarili, pamangkin din siya.
Ah, yun, kapatid ni Auntie Riley.
Kuya Bubot, di ba bayaw namin?
Mm.
Yun, Ate Pili, nag-asawa ni Kuya Dudong.
Oo, ah, siya nga ba yun?
Kami kapatid. Kami na lang.
Ito.
<chuckles> Ganito pa rin.
Nagdadalaglag na. Wala na. Sabing dyan lang kasi.
Ano?
Kamusta kayo?
Ay ito, ganun pa rin. Hindi pa rin nagyaman.
<laughs>
<laughs>
Natural at least buhay tayo, di ba?
Oo.
Yeah, maganda.
Laki na ng pinagbago. Barangay Matahimik.
Mga kalit Inaanuhan niya yung panahon na lumipas.
Kaya hindi ko tayo sa bagyo. Bagyo, sabi
No. <laughs>
Naaalala mo pa?
Naalala ko pa.
Hindi katulad noon na ano, maraming bahay dito, kung konti na.
Oo. Sarap lang balikan ba? Mga nandito, nag-aaral pa.
Hindi na dito barangay magulo, barangay matahimik.
Hindi katulad noon na magulo.
Matay oo, oo.
Ngayon, hindi na.
Di na.
Umalis na ang mga loko-loko.
Maano na lang,
<laughs> Nandoon na.
Mabibilang na lang ang pamilya na.
ang naiwan na lang dito yung maalala mo, yung maingay. Pero yung tabing naghaharabulan, wala.
Wala na, nakakulong na yun.
Oo. Okey, okey.
Yung nang-aambos dito, nakakulong yun.
<laughs> Okey. <laughs>
Kukulong, nakakulong.
At saka yung unang matatanda na yung mga buang, wala na, tanda matay na.
Kanamatay na. <laughs> Kanamatay na.
Yung dadaan lang na papuntang bukad, ambusin nila.
Oo.
Kulong na yung mga gumagawa.
Hmm. Ay, buti na lang.
May maon din kami dito minsan.
Minsan lang yun. <laughs>
Yung sila kunan damdamin, hindi mapigilan, nilalabas.
Oo. <laughs>
Gusto mo sumigaw sa kabundukan.
Opo.
Yun, sinay lang yun.
Ah, yung putulin?
Ha? Nyog, hindi ah. Hindi, ipapakita ko rin sa mga kapatid ko na ito yung bahay namin dati. Dito nakapwesto.
Saan ka sa abroad?
Sa ano po, Caribbean?
Saan ka nakatira ngayon?
Sa ano, Iloilo.
Iloilo?
Oo. Pero bakasyon lang kami dito sa Pilipinas.
Hindi, Iloilo, marunong ka na magsalita ng Ilonggo.
Eh, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa rin.
<laughs> Kahit papaano. <laughs> Nakakaintindi kahit ng konti.
<laughs> May kapatid din ako dito sa Iloilo.
Eh, mm, lumaki man tayo dito.
Dapat magpalit-palit ba?
Wala na, wala na ano niya. Ito, kay ano na ito.
Malayo na yung mukha nun at ngayon.
Opo nga. Ang galing, ang galing.